Nakabulagta at duguan sa harap ng gasolinahan ang lalaking ito sa Barangay Cabalangan, Bantay, Ilocos Sur, alas 5:30 ng umaga kanina, October 1. Ito'y matapos siyang pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang riding in tandem. Ang biktima, magpapagasolina lang sana nang lapitan siya ng gunman at saka pinagbabaril.
Based on our initial investigation po, sa backtracking natin, yung kwan po, yung backtracking ng CCTV, medyo hindi po malinaw yung kuha doon sa mukha ng mga suspect. Nagsalubong po sila na paglampas ng kwan ng gasolinahan, then lumiko po tong kwan, tong victim na magpagasolina, lumiko din po yung kwan, yung suspect, doon na po siya binanatan sa may side.
Sa inisyal na imbestigasyon ng Bantay PNP, nagtamo ng apat na tama ng baril ang biktima sa ulo at dibdib. Naitakbo pa ang biktima sa pagamutan pero idineklara itong dead on arrival.
Bale, siya po ay kasalukuyang nagpapagasolina nung siya po ay nang may dalawa pong lalaki na dumating, lulan po ng Mio motorcycle at doon po siya pinaputukan ng apat na beses.
Dagdag din ng Bantay PNP, suspek raw ang biktima sa pamamaril noong Mayo ng nakaraang taon, pero nakalaya rin ito matapos itong idaan sa areglo.
Involved rin ng shooting incident last year po, mga May po last year. Pero hindi po nag-push through yung kaso kasi po na-settle po yung kaso. Titingnan natin yung kung mayroon siyang mga nakaaway sa past days para doon po tayo magkuwan, magpatuloy ng investigation.
Iniimbestigahan pa ng PNP ang motibo ng pamamaril at ang pagkakakilanlan ng riding in tandem. Angel Arquero, RNG News.